One of the most asked question. Magkano nga ba ang sahod ng caregiver sa Japan?
Ito yung sahod ko nung under SSW visa pa lang ako. 22 days yung pinasok ko sa trabaho na puro day shift lang. Halos kakastart ko pa lang nito sa trabaho kaya wala pa akong panggabi. At ito naman yung sahod ko ngayon pagtapos kong maipasa yung kaigofukushishi exam. 10 days na full night shift.
Oh hi minasan, this is Kathy and welcome back to my vlog. Kung bago ka pa lang dito ay don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga videos ko about caregiving, buhay sa Japan at kung paano makapagsimula dito. Today's video is all about one of the most asked question. Magkano nga ba ang sahod ng caregiver sa Japan? At syempre, pagkukumpara natin ang sahod ng dalawang uri ng caregiver dito. Ang mga nasa ilalim ng SSW visa at licensed care worker or kaigofukushishi. Ano ang pinagkaiba ng SSW at kaigofukushishi? Unahin natin ang SSW or Specified Skilled Worker. Ito ang visa para sa mga foreign workers na may skill sa caregiving pero hindi pa license. Kailangan ng Japanese Language Ability or JLPT N4 at caregiving test or Prometric test para makakuha nito. So ano naman ang kaigofukushishi? Ito ay national license sa caregiving sa Japan. Kapag pasado ka na dito ay mas mataas ang tingin ng employer sa'yo. Mas maraming job options at syempre mas mataas ang sahod. So magkano nga ba ang sahod ng SSW caregiver? Depende ito sa prefecture, kung sa city ka or sa province, sa company at working hours. Pero on average, ang SSW ay kumikita ng 150,000 to 200,000 yen per month. Kung may night shift at overtime, pwedeng umabot ng 220,000 to 240,000 yen. Pwede siyang tumaas or bumaba per month.
Here's the salary sample breakdown. Basic salary 150 to 200,000 yen. Night shift allowance 20 to 30,000 yen. Transportation allowance 5 to 10,000 yen. At overtime pay na nakadepende sa oras na trinabaho mo.
Pero syempre, may kaltas pa yan, gaya ng insurance, tax, at iba pa. So take home pay ay usually nasa 140,000 to 180,000 yen. Kapag nasa city ka, ay mas malaki ang sahod mo, gaya na lang ng Tokyo or Osaka, umaabot ng 220,000 yen or 250,000 yen per month. Kapag naman nasa province ka or rural areas, mas mababa.
Ito yung sahod ko nung under SSW visa pa lang ako. 22 days yung pinasok ko sa trabaho na puro day shift lang. Halos kakastart ko pa lang nito sa trabaho kaya wala pa akong panggabi.
So estimated lang po yan, depende pa rin yan sa lugar na pinagtatrabahuhan mo. I-compare naman natin siya sa sahod ng kaigofukushishi. Kapag kaigofukushishi ka na, ay may dagdag talaga ang sahod mo. Kapag kaigofukushishi ka, ang average salary mo ay nasa 220,000 yen to 280,000 yen per month. Kung may night shift, overtime at allowances, pwede siyang umabot ng 300,000 yen. Bukod pa yan sa possible bonuses, housing allowance, at minsan childcare or transport allowance pa.
At eto naman yung sahod ko ngayon pagtapos kong maipasa yung kaigofukushishi exam. 10 days na full night shift.
Pero wait, there's more! Dumako naman tayo sa deductions and expenses.
Siyempre, hindi lahat ng sahod ay naiuwi natin. May mga deductions, gaya ng health insurance, pension, tax, house rent.
Ito yung mga monthly deductions na ibabawas sa sahod mo. Health insurance, 15 to 20,000 yen. Pension o nenkin, 15 to 18,000 yen. Residence tax o juminzei, 5,000 to 10,000 yen. Accommodation kung may company dorm yung pinagtatrabahuhan mo na nasa 15 to 25,000 yen. Dito sa trabaho ko ay meron silang company dorm, pero may choice kang mamili kung gusto mong doon tumira o maghanap ka ng sarili mong apartment. Meron kasi siyang advantage at disadvantage kung sa company dorm ka titira. Ang advantage nun ay mas malapit siya sa workplace mo at mas mura kumpara sa ibang mga apartment. Kaya lang ang downside niya ay hindi ka na makakatanggap ng housing allowance. Tapos hindi rin ako komportable na kahit rest day ko ay makakasalubong ko pa sa hagdan o kaya sa elevator yung mga workmates ko. Lalo na kapag yung boss or yung head nyo yung makakasalubong mo. At saka may narinig din pala ako na incident na kapag may noise complaint yung katabi mo na room ay nirereklamo nila yon dun sa may office. Tapos ipapatawag ka sa office tapos dun ka kakausapin. Eh ayoko nang ganun kasi gusto kong hiwalay yung work at saka personal life ko. Kaya humanap na lang ako ng sarili kong apartment kahit medyo mahal siya. And lastly, itong others na nakalagay sa baba na kinakaltas nila sa sahod mo, ito yung fund na gagamitin nila if ever na magkaroon ng year-end party yung company mo. Dito sa work ko ay kinakaltasan nila kami ng 500 yen every month. Ito naman yung monthly living expenses ko. Food, 20,000 yen. Minsan lumalagpas ako sa budget ko kapag napapadalas yung kain ko sa labas. Pero ngayon, mas nagtitipid na ako. Phone and internet. Yung phone ay binili ko ng cash. Sa internet naman ay unlimited data plan yung kinuha ko. Transportation ay wala akong ginagastos kasi walking distance lang naman yung layo ng apartment ko sa may workplace ko. Pero kahit ganun ay nakaka-receive pa rin ako ng transportation allowance galing sa company. Sa utilities, ito naman yung gas, water at electricity bill. Yung pinakamababang binayaran ko dito ay nasa 3,000. Pero kapag summer at winter ay umabot talaga siya ng 10,000 yen. Dito naman sa personal at toiletries, ito naman yung budget ko para sa mga skincare, mga lotion at kung ano-ano pa. At lastly, yung clothing at leisure. Minsan naglalagay din talaga ako ng pang-budget para sa panggala ko at pang-online shopping. Ginagawa ko din kasi itong pang-stress reliever.
So kung magtatanong kayo, bakit mas malaki ang sahod ng kaigofukushishi kesa sa SSW visa care worker? Yun ay dahil sa license. Ibig sabihin niyan ay mas mataas ang qualification, mas mataas ang sahod. Kapag kaigofukushishi ka ay meron kang tinatawag na shikaku teate or license allowance. At kapag kaigofukushishi ka ay mas stable ka sa company. Kasi ang SSW visa ay 5 years lang. Samantala ang Kaigo visa ay wala siyang limit. Una ko natanggap yung Kaigo visa ko ay 3 years yung validity niya. Kapag nag-renew ako ay 5 years na siya. Pag kaigofukushishi ka, meron kang career growth.
So, pwede ka maging team leader at pwede ka rin maging care manager kapag nag-take ka ng licensure examination for care managers. Kapag kaigofukushishi ka at tuloy-tuloy kang nagtrabaho at naabot mo na yung certain amount of time, ay pwede ka na rin ma-apply ng permanent residency. At isa pa, kapag kaigofukushishi ka, mas mataas ang chance na ma-approve ka sa car at house loan. So kung tatanungin nyo yung sarili nyo kung mag-SSW visa ka ba muna or diretsong kaigofukushishi na. So kung newbie ka pa lang, ay mag-start ka as SSW and then work your way up. Habang nagtatrabaho ka dito, yung first and second year mo, mag-aral ka ng Japanese. Pataasin mo yung level ng Japanese mo. And then, bago ka mag 3 years, ay mag-focus ka na para sa kaigofukushishi exam. Ako personally, galing din ako sa SSW. Tapos naipasa ko yung kaigofukushishi exam, kaya masasabi ko talaga na worth it lahat ng pagod.
Kung isa ka rin sa mga gusto magtrabaho ng matagal dito sa Japan, ito yung suggestion ko para sa'yo. Number 1, improve your Japanese language ability. Kung ikaw ay caregiver na under ng SSW visa at may plano ka mag-take ng kaigofukushishi exam in the near future, sanayin mo yung sarili mo na magbasa ng kanji. And if possible, reach JLPT N2 level. But JLPT N3 level is still good. Number 2, gain caregiving experience in Japan. Kagaya nga ng nabanggit ko sa mga nauna kong vlogs, isa sa mga requirements para makapag-take ka ng kaigofukushishi exam ay 3 years working experience under caregiving. So hindi ka basta-basta makakapag-take ng kaigofukushishi exam kung wala ka pang experience sa pagtatrabaho bilang caregiver dito sa Japan. Number 3, pass the kaigofukushishi exam. Madaling sabihin pero mahirap gawin kasi isa to sa mga pinakamahihirap na licensure examination dito sa Japan. Kung hindi ka mag-aaral ay hindi ka talaga makakapasa dito. Pero kung pursigido ka talaga na magstay at magtrabaho ng matagal dito sa Japan ay gawin mo. And lastly, number 4, switch to the Kaigo visa to secure a better future in Japan. Sa apat na to, ang pinakamahirap dyan ay yung number 3. Kaya kapag nalampasan mo yan ay wala ka nang masyadong aalalahanin pa.
Kung ang goal mo ay kumita na malaki bilang caregiver sa Japan, aim for kaigofukushishi. And to summarize this video, ang SSW ay good starting point pero limited ang sahod at options. Kaigofukushishi naman, mas mataas ang sahod at mas stable ang future.
Kaya kung plano mo magtrabaho bilang caregiver dito sa Japan at gusto mong maipasa ang kaigofukushishi exam, ito ang advice ko. Mag-umpisa ka na ngayon, huwag mong antayin na maging perfect ang timing. Mag-review ka araw-araw kahit 1 to 2 hours lang. Masanay ka na sa paggamit at pagbabasa ng Japanese. Magbasa, mag-practice ng past exams at huwag matakot magkamali. Dahil ang success ay hindi para sa pinakamagaling, kundi para sa pinakamatyaga. Alam ko mahirap pero kung kinaya ko, kakayanin mo rin. So go for it para sa sarili mo, para sa pamilya mo, at para sa future mo dito sa Japan. Hindi mo naman kailangan ng perfect score, ang kailangan mo lang ay maipasa yung exam.
So yun na nga, sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung may tanong ka pa about caregiving sa Japan, sahod, exam, paano mag-apply, ay mag-comment lang kayo. Huwag niyo kalimutan na i-like ang video na ito kung nakatulong ako sa inyo. At i-share sa mga kaibigan nyo na interesado din. And subscribe for more caregiving content in Japan. This is Kathy and see you on my next vlog. Bye-bye! Sayonara!
Kung nagustuhan nyo ang video na to, pwede nyo rin panoorin yung iba ko pang vlogs na related sa kaigofukushishi. From my 1 year study journey to my tutorial on how to pass this exam at yung mga benefits kapag nakapasa ka dito. So sana ay nakatulong ito ng malaki sa inyo. And also, please follow me on my TikTok account and my Facebook page. Thank you!